Mga karoro. So, tapos na kami malengke. Gagawin tayo ngayon. Punta tayo sa Dog Sled Center. Kasi maganda yung panahon. Hindi ko sinasayang. Sabi nga nila, huwag sayangin yung mga panahon na maganda. Marami nagpa-practice dun. Last Sunday, sinayang ko. Nagkaroon ng race. Hindi ko alam. Namiss ko yun. Inis na inis ako. Ngayon, titignan natin ano mangyayari. Alright. Let's go. What's up mga karoro? Yan, papunta tayo ngayon sa may dog sled center. Mga nagkakarera mga bata. <laughs> Karera ng mga sled. Pero yung panonood natin, yung mga nagpa-practice lang. So, nakakita tayo ulit ngayon. Uh, sinamantala ko kasi may pasok ako mamaya eh. Solo flight na naman ako. Yan talaga. Sayang naman ako mag-isa. Mas maganda rin yung mag-solo ka na lang. Oh, yeah. Alright. So, let's go to the dog sled center. Yan. Let's roll.
A few moments later.
Ayan mga karoro. So, dito tayo ngayon sa area ng practice ng dog sled. So, parang pinaka-exercise ko na rin to. Yung maglakad ka ng ganito kalayo. Oh, medyo mainit yung klima kasi tirik na tirik yung araw. Ayan o, sabi. Ito ng weather. Dito mag-aabang tayo ngayon ng mga sled. Ito kasi yung practice eh. <clears throat> So, sana makadali tayo. Meron yan kasi ang ganda ng panahon. Sayang nakaraan. Ayun. Yun na nga. Ayun, mga roro. Jackpot, isa. Ayun o. Yay. Ano yun? Mamaya ulit. Meron na nga.
Ulit. Abang tayo. Yun, oh. Ayan, may nakachempo. Ayan, nakaisa tayo, no? Ah, uh, titira tayo rito. Kukuha tayo ng uh, dog sled. Kukuha tayo ng mga magandang shot. Ito kasi yung practice talaga nila eh. Dito kung saan sila nagpa-practice. Hahanap tayo ulit. Tapos tabi lang tayo sa gilid kasi uh, nagagalit yung mga yan pag nakaharap ka sa gitna. Naalam nila ko ito. Yan, mga kabaro. Grabe. <clears throat> Ito lang tayo. Stay put lang tayo kasi may pasok ako mamaya. Diba? Gilid lang tayo. Huwag silang magalit. Alright. Let's rock and roll. Ganda ng lugar na to. Grabe. Ganito kaganda. Ayan. Yes, yes. Mm-hmm. Ayan yung mga kuha ng box. Sila mga nagpapakain ng aso. Ayan, ganda, no? Ayan, dahil aso. Kuha tayo mamaya ng shot. Alright. Let's go! Kita niyo yun? Tatakbo sila, ayun. <clears throat> Ayun, oh. Yeah! Ayun, oh. Ayun, oh. Yeah! Bilis no. Umihot na. Dog sled. Dito yung praktisan kasi talaga nila eh. Kaya nga ako laro kasi nandito naman ako sa gilid. Dati naglalakad ako dun sa gitna. Bawal pala. <laughs> Nasigawan ako ng mga ano. Hindi ko alam. Ayun, sa gilid lang tayo. Nung last Sunday may karera dito. Hindi tayo nakanood, sayang. Kaya ito, silip-silip lang.
Tingin, uh, may madali tayo. Pero walang ganap. Ayan ang kaganapan ngayon. Ayan, practice lang sila. March twenty-two raw. Meron. Abangan natin yun. Yung pakakaabangan natin, mga karoro. Ang mga marami lang dito. Mga nag-snowmobile. Ayan, snowmobile. <laughs> Yes. Ay, ito meron. Parating. Apo, may parating. Ay, parating. Ayan. Ayan. Ayan, kung nakikita nyo. Ayun, ispata natin yan. Ayan, may parating po. Ayan, nakikita nyo, nakikita ko. Ang camera, no? Kita naman, no? Ayan. Ayan. Yes. <laughs> Muntik ako ron, ah. <laughs> Yes. Ito na, nakaharang pala ako. Ang ganda na kuha niya. Ayun, no? Yeah. Yes! Ayan, pero doon, nakaharang tayo. <laughs> Muntik tayo ron. Sa akin dumaan kasi may dumaang ano eh. Okay lang. Mga Danish. Meron silang gano'n. Mga Danish sila. Sana all may gano'n. Wala tayo nun eh. Pero makaka-experience tayo niyan. Maganda yan, maka-experience tayo niyan. May tropa tayo nag-aalok niyan. Antayin natin yun. Alright. Sino pa tayo? Baka meron pa. Abang-abang lang tayo. Ay, meron pa nga ito. Mga karoro. Ayan, meron na naman. Ayun. Ayan. Bata. Ay, pagod sila. Ayun, oh. Ito niyo ba yun? Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na naman. Ayan. Ayun, oh. Ah. Yes. <laughs> Yeah. Ah, di ba? Oh.
Right. Yes. Ah, ito na yan. Oh, sabi niya. Siyempre, siyempre ng mga ano. Ay, malupit, may nagja-jogging. Nagja-jogging po. Hindi ko kaya yung mag-jogging. Oh, may parating pang isa, may nakikita tayo mga karoro. Meron ulit. Nasa malayo pa eh. Meron tayo. Yes, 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 yes. Kasama ng kanyang aso. Kaya lang marami rito, mga snowmobile, mga karoro, snowmobile. Marami nag-snowmobile. Yan, sabi ko, ito pa, snowmobile na naman, oh. Yung snowmobile ko lang dito, sarap mag-snowmobile, no? Na-experience ko yan last, last two years. Hindi na ako umulit. Yeah! Hindi na ako umulit. Kasi ano, I love you. Ito na naman, meron na naman. Ayan naman, mga karoro, may dog sled na naman. Ayan, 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 meron na naman, oh. Ayan, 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 ayos. Ano siya? Yun, oh. Yes. Mga karoro, tatabi tayo, tatabi. Yeah! Yeah! Ayun, oh. Yes. <laughs> Yeah! Sulit tayo, hindi tayo na zero ngayon, ha, mga kabaro. Yan sa mga gusto nyo makita yung, yan, Greenland, Ilulissat. Kasi yung Greenland, maraming uh, island. Kasi nasa island kami lahat eh. Ito kasi Greenland, maraming ano, island. Ako nasa Ilulissat. Pero dito sa lugar namin, sa Ilulissat, dito yung madalas na nangyayari yung dog sled. Kasi yung ano, malawak. Kaya isang shot na lang siguro mga karoro. Kasi ako may pasok pa, abang-abang pa tayo. Hindi dala ko yung ating pangmalakasang camera. <laughs> Alright, tingnan natin. Kasama ko rin to sa ano, dyan sa dito, para makita nyo. Yes!
Tapos meron nga pala akong ano, Facebook, Levi's Gonzales. Yung page ko, ang hirap yan eh. Doon lang tayo sa Levi's Gonzales, sa Facebook na lang. Pwede niyo akong i-follow. Alright? Oh, sige. Ayan, mga naga ano lang. Yan, trip lang nila yan. Hmm. Kasi merong mga ibang lokal ayaw magpakuha, mga karoro. At nagpapakuha, yung iba maseselan. Kaya nag-iingat ako kumuha basta-basta. Hindi tayo basta-basta napitik kasi may mga iba dito ayaw magpakuha eh. Kaya ano tayo, ingat-ingat lang. Ayan. Dito tayo ngayon, mamaya ulit.
A few moments later.
Ito, medyo makikita natin kung may parating o wala. Ayan. Pwede pala pumunta rito kasi nahiya ako lumapit, baka bawal. So, pwede pala. Dito tayo makakita ngayon. Siguro magla-last shot tayo. Kung may parating na mga nagdo-dog sled. Ayan, tirik na tirik yung araw. Sakit sa mata. <clears throat> Ayan, dito makakita tayo kung may parating o wala. Maganda yun. Dito nangyari yung dog sled noong nakaraang linggo. Hindi tayo nakanood. Sayang. Ayan, meron pala. Ayan, ayan. Ayan ang sabi ko, di ba? Ayan po mga karoro. Ayan na. Ayan, at least ito, safe tayo. Hindi tayo may istorbo. Ayan po mga karoro. Ayan ha. Nakikita niyo yan. Ayan, uh, paangat. Ayan o. Yun. Yeah. Ganda. Astig. Ayun o. Wow! Sunset! Galing. Kuha ayun. Ah, papahinga na sila. Yeah, Taong ngayon, naglalakad sila papunta ron. Hindi ko alam kung saan sila pupunta. Pero yung mga yan, naglalakad lang. Pero kasi pag nilakad natin yung pinakadulo niyan dun, may magandang place dun eh. Ang problema, sila kasi mga lokal, kaya nilang maglakad kahit gaano kalayo. Hindi sila nilalamig. Eh tayo, hindi natin kaya. Nangangayaw. Sumama na ako sa beses dyan, di ako umabot. Bumalik kami. Maganda kasi yung lugar dun eh. Kasi dito kasi mga kaharo-haro, ah, wala kasi ibang ginawang libangan yung mga tao kundi yan lang. Ah, katulad ng sabi ko, dito kasi mga lokal, yan lang yung pinakalibangan nila. Kung maglakad, kung saan saan, malayo. Siyempre, yung stress. Tapos uh, medyo summer na ngayon, may araw na, matagal na yung mahaba na yung liwanag. Pero pagdating ng June, July, kasi walang gabi. Tunaw naman to, walang ice. Wala kang makikitang ice. Tunaw yan. Maraming ano, maraming lamok, nakakainis sa kalangaw, ang lalaki. Pero wala sila sa mga lugar na to. Nandun yan sa mga bundok, nagpipiknik. Kadalasan mga nandirito, mga ano, mga turista, maraming turista rito. Yan. So, kukuha pa tayo ng isang shot. Tapos, pwede tayong umuwi kasi papasok pa ako eh. Baka naman natawag na sa atin eh. Alright. Mga kalaro, may parating na namang isa. Ayan, oh. Ayan po. Nakikita niyo yung nakikita ko. Yan. Maglalasya tayo rito. Ngayon pinakahuli. Tayo uuwi na. Ay, mga karoro. Yes. Ito na yan. Nangangat nila kasi <laughs> may makulit na asong sumama. <laughs> Yes. Ah, galing, no? Yeah! Yun. Pahinga na rin sila. Alright.
Ah, mga karoro. So tayo uwi muna. At okay na yon. Nakarami tayo ngayon. Maganda yung mga kuha. Uh, jackpot tayo. At yung ating camera kasi malamig. Delikado kasi baka masira yung camera. Yun ang nagiging problema rito. Kaya itong camera pagtapos kong gamitin, hindi ko muna siya papasok sa isang kahon. Kailangan papalaan mo muna, papaupay ko yung lamig. Kasi baka magkaroon ng fungus. Yung mga napapanood ko, tatanggalin ko muna yung battery. Kahit nabasa-basa ang kamay. Kasi yung bahay naman namin may heater. Bababa natin yung kanyang lamig sa loob. So, tayo! Yun. Kasi papasok pa tayo sa trabaho. May pasok ako eh. three hours lang naman yun, to four hours. So, tayo uwi muna. Pahinga na. At maraming salamat mga nanonood, na walang sawang nanonood. Hindi magsasawa ah. Nood lang kayo nood. Alright. Sige tayo, uwi muna. Uy. Hello. Ayan tayo. Ay. Yung mga lokal dito mga mabait. Pag nakasalubong mo sila, babatiin mo lang. So, kasi tayo nilalamig na rin. <laughs> Ito muna ako ng isang store. Bibili tayo ng maiinom. Ah, okay. Ang lamig na eh. Hindi kasi ako naka-winter pants. Wala naka-winter gloves. Kasi ang hirap kumuha kapag naka-winter gloves. Ah, medyo malayo-layo pa lalakarin natin. So, mga kalaro.
Maraming salamat. Ayan. Ito talaga yung buhay natin sa Greenland. Napakasimple lang. Ayan lang. Paano? Ay, uwi muna ha. Alright. See you in my next vlog, mga kabaro. What?